Mga kada, every day is a chance to be a better version of yourself. Iba-iba rin ang paraan on how to be that better version.
Iba-iba rin ang dahilan ng ah, pag-re-reinvent ng ah, pagbabago natin sa ating sarili. Pwedeng dahil sa heartbreak, moving on phase ng ating sarili, or talagang gusto natin na may magbago, di ba? Dahil ah, nagmamature din talaga tayo.
Yes, that's true. Kaya minsan, may mga tao na after a heartbreak, di ba mga kada, nagpapagupit sila ng buhok or nagbabago ng hairstyle.
Mm-hmm.
Meron naman nagbabago din ng fashion style nila or nagre-redecorate naman ang mga ang kanilang lugar, di ba? Or change the
Tama.
Kwarto.
sasakyan.
Mhm.
Oo nga naman.
Wow, pang budget naman yan.
<laughs> Sana all naman yan, amiga.
<laughs> Di ba? <laughs>
Kaya eto, matanong ko nga tong mga amiga ko dito, ano bang mga ah, recent na pagbabago na na-experience niyo or ginawa ninyo sa inyong mga buhay?
Mm.
Yung malalim or yung mababaw?
<laughs>
Both!
Both.
Why
Okay.
O sige, go amiga.
not?
Ulit, i-share ko yung mababaw muna. <laughs> Yung mababaw, yun, yung pag ano ako, ah, sa mga, sa diet ko, sa lahat ng mga, you know, because hindi natin maiwasan, hindi tayo perfect.
Ay, oo.
May mga ginagawa tayo minsan na over, 'di ba? Like, hindi tayo nakapag-exercise, tapos kumain naman tayo ng lechon or something like that. Eh, syempre, since I have a condition to take care of, na I need to keep all the tumor stagnant in my body para hindi ma- mako-cause ng cancer again, I really quit sugar in twenty eighteen and I never ko siya bumalik ulit and I will keep it that way. So yon yung pag, and also iniwasan ko din yung mga toxic na kung ano man na alam natin.
Matao.
Mm.
<laughs> Also that.
<chuckles>
<laughs> So ito, since sinabi na natin yun, punta naman ako sa malalim.
Factor din.
Okay, lately I've been praying a lot about these things where na-discover ko isang bagay na if you want, na-inspire din kasi ako kanina sa interview ni Emma with Jerome na ang dami niyang sinabi na very, very, di ba, Ems, very, ano, tawag dito, inspiring.
Mhm. Mhm. Touching.
Oo.
Inspiring.
So one of the things naman na medyo matugma sa mga ginagawa ko ngayon is, kapag meron kang naiinis or ma- naiisip ng kahit ano na medyo, ano, medyo pa-negative, change how you think immediately. And then you just spread that good energy because kung hindi, if you don't forgive, even mali yung ugali ng isang tao, alam mo yun, kahit toxic, toxic talaga, you just spread love because yun yung babalik sa'yo talaga.
Mhm.
Kasi kapag na-spread mo ng negativity, mai-stuck yan, parang cloud.
Hmm.
And that person will not evolve, and ikaw din.
Oo.
So yun yung bago kong ginagawa.
Because dati, anong ginagawa mo?
Trying.
Dati, Kasi tayo, di ba, since hindi naman tayo perfect, we're all people here, we're all humans. Ang ginagawa ko, syempre, magrereklamo ako. Or alam mo yung parang, di ba, we, we, we tend to like really open up to other people and reklamo.
Mm. So ngayon, yes. So ngayon, imbis na nagrereklamo ka, ano nang ginagawa mo?
No. I just try to understand the most, uh, kasi lahat tayo iba-iba. So, naiintindihan ko na lang saan ba galing, bakit ganon ang ugali ng isang tao. So, I'll try to understand and se- more understanding, more forgiving, and send love.
More understanding.
Instead of reacting, I will stop. Tapos mamaya, spread love lang. Kahit mahirap, kahit gusto mo na i-revenge na, nako, no,
Oo.
Totoo nga yun, no?
wag.
What you give is what you receive,
That's a tall order.
Yes.
Pero mahirap gawin yan.
diba?
Mahirap!
Totoo!
Kaya sabi nga ni Jerome kanina, di ba, you take it a day at a time.
Yes, correct.
Mm, ano talaga, journey yan, diba?
Big work yan.
Process.
<laughs>
Ako naman, <laughs> tinignan, <laughs> tinignan kung ano, ayaw talaga
Yes? Ay, alam ko na, singer ka na ngayon.
Ano yan?
Yun yung napapansin ko, di ba, Kevin?
Um,
Ang hirap, alam mo ba?
<laughs>
Uy!
uy! Ang halik mo!
Ayun! <laughs> Go, ma'am!
Wait lang!
Go, M!
Alam mo dati yan si Emma, Kevin, bago ka pa napasama sa amin, hirap na hirap kami pakantahin yan.
Mm-hmm.
Pero lately, wala, bigyan mo lang ng,
Para ayaw,
Ng tugtog!
biglang mo na, biglan mo na ng
ayaw
Oo!
key, kakanta na.
Oh, diba?
Kaya, sinadya mo ba to, Miss Emma?
Ah, hindi, ano,
Baka yan ang pagbabago.
Ito ba ang senyales ng iyong pagbabago, ng iyong new Emma?
um, nak nakatulong lang talaga si Coach Jojo Acosta kahit di na ako nag-a-attend sa kanya. So, mukhang kailangan ko na mag-attend ulit ng singing lesson. Uy!
Go!
Ang halik mo, namimiss ko.
Wow!
Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Hanggang doon lang yung kaya.
Ay!
Uy, Kevin!
Ay!
Hanggang doon lang!
<laughs> Sige nga!
Kaya hindi na. Eto na, balik na tayo doon sa tanong, Mama P.
Ano nagbago?
Eto na nga.
Bakit bigla ka napapakanta
So,
Oo nga.
ngayon?
hindi ko rin alam. Wala, eh, kailangan sa show. <laughs>
Bakit ba, may, may, may nag-switch ba, Emma? Parang bigla, bigla ka nagkaroon ng confidence to start singing or wala ka na lang pake?
Kon- hindi. Gusto ko lang din talaga matutong, matutong magkanta at saka magpasaya ng tao.
<laughs> Magpasaya. Ay, oo.
Akala ko,
Siyempre naman naman. <laughs> Kevin! Tama na! <laughs> Hindi, pero eto na nga yung pagbabago. Dun muna ulit tayo sa, ma- hindi naman actually mababaw yun kasi we're talking about health. Actually, na-influence kami ni Amiga dyan.
Oo.
Alam mo ba kasi sweet tooth ako. Sa isang upuan, kaya kong umubos ng tatlong slice ng cake. Halata naman ba? <laughs> Tapos, mahilig ako sa milk tea. Talagang sugar. Mahilig ako sa sugar. Tapos, simula nang yan, si Amiga, in-influence kami ng sugar-free na mga pagkain.
Sugar Police.
Yun na, nag yun na yung naging alternate ng pag, wala na yung pagmi-milk tea. Paminsan na lang po. Minsan nandun pa rin. Hindi mawawala eh, Jerome, no? Parang Kesa i-deprive mo yung sarili mo, parang gagawin mo pa rin, pero in moderation na.
Tama.
Tapos yun namang sa mas malalim na part na pagbabago, dati ko nang ginagawa yun, na parang nagsusulat ako everyday ng three things that I'm grateful for. Ano man yan, ng mga ginawa ko, the people that I meet, mga ganon. Nawala. Parang, parang sa ano din, sa fitness journey, di ba minsan nawawala tayo sa landas, parang minsan tinatamad tayo na parang, ay mamaya na lang, hanggang sa hindi ko na pala naisulat. So ngayon, bumabalik ako dun sa way na yun. Tas mas na-appreciate ko yung life, mas na-appreciate ko yung mga experiences na nangyayari ngayon, mas na-appreciate ko rin yung mga tao kung bakit nila ginagawa yung mga bagay na ganun. Alam mo yun, yung marami ka natututunan lalo. Parang when you write kasi, tas babalikan mo yun, parang ang dami mo na palang natutunan sa buhay.
Actually, ganda nun.
Diba? So yun lang naman.
At saka ang dami mo
And I thank
Wow!
na palang answered prayers.
you. Totoo yun.
Kasi us as humans, madali tayong makakalimot, di ba?
Mhm.
Mm-hmm.
Tapos may masamang nangyari sa atin, kala natin hindi na tayo pinagbigyan ever. So that's the great, that's a great way to
Mm.
Way.
remember, di ba?
Akala, akala kasi natin lahat kayang ipasok sa core memory, pero limited lang yan.
Tama.
So, kailangan natin isulat din yung mga bagay na yun.
Yes, very, very good, Miss <laughs> Emma. Ako naman, um, ano ba? Well, lately, talagang I've been taking my fitness very seriously. Kasi alam naman natin, we're not getting any younger. Tapos meron tayong mga pangamba with osteoporosis as we get older, lalo na as women, even men, actually.
Mm-hmm.
And I still have very young children. So, marami ako nabasa, marami ako napanood na mga uh, people my age who really take their fitness seriously kasi yung pagbubuhat, yung weightlifting, strengthening will not only make you look good, but it will also help you with your bone density and, uh, of course, your emotional wellness.
Yes. Mhm.
Tapos, um, also to help you look good up
Feel good.
Feel good.
to for a longer period of time.
Yeah.
So, matagal na akong masyadong payat. So, ngayon, pinagbubuti ko talaga yung pagbubuhat, um, uh, strengthening and conditioning para naman uh, I can bulk up a little bit more.
Gain more.
I'm not just payatot, but I'm also healthy and strong. That's what's the most important um, aspect of what I'm doing.
Yes. Strong.
Para naman yung mga anak ko eh. Uh, and since I started this, uh, taking my fitness seriously, parang mas madali ko sila nabubuhat seriously.
Mm-hmm.
Mas, uh, mas matagal akong mapagod.
Mhm.
Hindi ako agad nawawala ng energy.
Mm-hmm. Mas maraming energy ngayon.
Yeah, mas maraming energy.
Yes. Tapos, habang sila'y tumatanda, eh, Nakakasabay pa rin ako sa kanila.
Tama.
Parang ka-age mo lang din. Parang, parang di ka naman nag-i-age, Mama P.
Wow! <laughs> Yes!
<laughs>
Oy, thanks for that. And I think that's partly because of it also.
Fitness talaga.
Oo, diet and fitness. Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang po ang subscribe button at i-follow ang Net twenty-five social media pages on YouTube, Facebook, and TikTok, at pati na rin ang Net twenty-five T V.